Hello vlog! Welcome to my guys! Nakahuli kami ng kugita. <laughs> Kugita. Mga sobrang 1 kilo kasi may hawak siyang bato. <laughs> Sobra talaga siya, mga 2 kilo. Kasama ang bato. Guys. Hello vlog, welcome to my guys. Ha? Andyan yung creator. <laughs> Oh. Kahuli kami ng kugita. Lagay natin sa tubig. Buhay pa yan. Octopus. Ang octopus.
Octopus!
Mga octopus gangs.
Octopus.